Karong buntaga naay bisita diri sa amo sa Purok Uno Kantangaw kay mamakuna og mga iro, manginjik para sa rabis. O nasugdan na og injik kada bahay ni og naa jud ta iro moari jud ta diri kay aron maperple atong pagpamuhi sa iro. O naa si Ma'am Helen nang lista sa mga ngan sa mga iro, tag-ija sa mga iro. Kani si usa nag-inject. O gakamulo pagpangabot ang mga tawo. Kakamulo nagpangabot, gakamulo na og inject, bakuna nang lista sa mga ngan sa iro kay naa man po'y card ihatag nila ani kay sunod sa bakuna adto na itali nila ang ilang bakuna og kapila na. Naay card ipanghatag og mahuman na og inject ang mga iro. O niya sa tanang mga sityo Purok Uno naa pa juy daghan nga wa dad-an nila. Kani murag mga twenty-three ka buok iro ni nga naa dinhi nabakunahan. Nahibaw-an tanan ang nabakunahan kay nakuhaan ni sila og picture. Nay mga lista ni ma'am. Gipangayo naho aron ma-file sa barangay kung aktibo sa aktibo ba sila sa pagbakuna sa iro. Mahibaw-an man ni. Mao ning gitujoan jud og pang video, pangkudak aron mahibaw-an og kinsay nanganha natupukan ang ilang mga iro. Kay simbako makadisgrasya na mao jud nay delikado. Bisan pagali og binakunahan imong iro, pagkangang iro hadlok gihapon. Murag maniguro tang tag-ija. O naa. Gitugos na kay tupukan na na ron. Hmm, kana.
Uy, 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 humana, dali rag tepok di ay. Good na mo, humana.
Anad naman injection ni Edwin, dali ra.
Nana ijong back card.
Mura rag wa
Taguin na ijong card. Kay sunod mo na ijong dad-on.
murag way nahitabo. Ani sila si Jenny ug J C. Kay nahuman na sila.
Humana ila. Mm.
Nahuman na. Ang ako ani may kinawian kay nagmawir man ang pares ako po'y tigsunod og sayaw.
Isod day pud to injo mads kana.
Unja nanimaho man gali kong singot, gipaari nako daris waiting shed kay ako'y tagkuan, tagkudak kay i-file nila sa barangay.
Mm.
Nagkamulingit pag Jenny ang sinina di okay ra. Kay dili man ta ingnog arte. Sugot man gali tag maggisi-gisi. Bahala na nang uban magtan-aw diha. Problema na na nila mga kabukid ha.
Kay ga kamansa-mansa jud niyang sinina. Kay nanilhig man ko aning waiting shed unya hinay man kay ko lapos na pikas wa. Mm. Dali ra mahuman. Paki-follow mga kabukid. Paki-follow and share my YouTube channel, Well Vlog din. Gikapoy jud ko mga kabukid.
Karon manginjeksyon og iro.
Kay gapinaspasay na ang hinlo.
Kuyugan ni atong waiting shed.
Basta ang likod ani pag magpanilhig niadto pa ko pikas rubada.
Hinluan nato og gamay. Kay grabe naman jud pud ka hugaw.
Ay. Thank you for watching.
Awa ta naay bisita.
Bye-bye. Kapoy guys, kapoy.
Mamakuna og iro karong buntag. Bisa kay nay mga iro dad-an jud ari sa waiting shed. Mga alas otso. Oh, waiting shed ni akong gihinluan guys na. Kay naay bisita karon ba mangin-injection og iro, mamakuna og iro. Gimawiran sa akong bana og sadyo ako pu'y sunod og hinlo. O mo ni Purok Uno, Kantangaw. Sitio Kantangaw, mao ni waiting shed sa Kantangaw. Nay kabadyanan diha sa ubos guys. Diha sa ubos. Thank you for watching. Follow and share mga kabukid. Thank you. Magrekta mga kabukid. Oh, nay gamawer to ah. Ingani ra ni siya pag-rake. Oh, di magsilbi og way tig ilit. Mao ni ang gamit mga kabukid ah. Hinluan kay nay bisita karon ba mang bakuna og iro diri sa among waiting shed. Mao nay Purok Uno, Kantangaw. Ano diha? May kabadyanan diha sa ubos. Mao ni crossing na gamawer na ah. Guys, una ah. Grabe kasagbot. Grabe ag bato gikan dari ba mosud ari sa simento ngilad man tan-awon mao ning gisunod og rake para hinlo pud ba bahalag dili makuha ang sagbot tanan dahon basta kay ang mga bato-bato makuha. Maayo pud tan-awon ba mahinlo. Kami rang duha sa akong bana. Dili na mi magpaboluntaryo. Naanda na ni namo guys, dugay na ni namo gibuhat mga kabukid. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Paki-follow mga kabukid.